Saan balita? Mga barko ng Pilipinas, Amerika at France sabay-sabay nagpatrolya sa Sulu Sea bilang bahagi ng Balikatan exercises.
Hi everyone! Good evening! Ayan, tapos na po si Ma'am Rochelle na therapy, guys. Ay, tumatakbo. <laughs> Dilat mo yung mata mo.
Exclusive. Dahil sa umano'y alitan sa pustahan, lalaki sa Caloocan, pinagbabaril, patay sa tinutugis.
Ayan. Mabait din si Ma'am Rochelle, ah, si Ma'am Rochelle. Ah, di ba? Sana gagaling na siya, guys. Ah, sana makaano na siya. Kasi yung kamay niya, oh.
Sa Quezon City, inakalang sako ng basura, bangkay pala ang laman.
Ayan. Diba? Maganda yan. Dilat mo mata. Dilat mata.
Mga gustong magpaturok ng bakuna kontra rabies, dagsa sa isang ospital sa Maynila.
Dilat mo. Dilat. Yan. <laughs> Mm.
Iba pang ospital na nagtuturok din ng libre, alamin.
Yan, guys. Tapos na kami mag-therapy. Kaya, tanongin natin siya kung masarap.
Two-time Olympian at pambato ng Pilipinas sa weightlifting na si Elreen
Masarap ba? Mm, naantok ka?
Hindi.
Ando, balik training na para sa pagsabak sa Paris Olympics.
Hindi ka naantok ngayon? Kanina? Kanina naantok ka?
At Sparkle
Mm.
Oo, kanina naantok siya.
star Andrea Torres na nasa Australia. Achieve ang royalty dream na maging finalist sa isang malaking set ng isang series.
O, di ba guys? Tapos na kami. Kaya waiting-waiting lang muna kami. Palamig muna ako sa room nila kasi ang init maglakad. <laughs>
Mm.
Hmm, ang
Live
Mm.
init.
sa G M A Network Network, naroon ng pinakatutok twenty-four
Haggard na naman ako, guys. Maglakad na naman ako pa uwi. O, di ba? Ayun. Yun guys, yun lang. Thank you for watching.
Parang
Oh, di siya makababay eh. I love you all. Thank you.
I love you all.
I love you all.
I love you all.
I love you all. Dilat mo mata.
Sa Negros Oriental.
Dilat. Yan. Ganda yan eh. Ah. Oo. Oo. Di ba? Ganda siya. Yung baby niya guys, ah.
Ituturing na rin bang heat wave ang nararanasan sa bansa?
Baby niya, oh. Yan, baby ni Ma'am Rochelle, oh. Ayan, oh. Cute. Parang ano, parang may lahi.
Nagmamadali ang mga ito habang buhat ang isang babaeng naka-cosplay para sa Pakol Festival sa Santa Catalina, Negros Oriental.
Na? Ay, sorry. Parang may lahi yung baby niya. Ganda. Kasi maganda din siya eh. Ayan, oh. Mm, mm.
Maya-maya, sunod-sunod na ang ganyan.
Ganda din siya. Siyempre maganda yan kaysa sa akin.
Nawalan pa na ng malay habang nagpe-perform ang ilang lumahok sa street dancing dahil sa
Ah, di ba? Ganda ka na?
Ah.
sobrang init.
Ako?
Ang
Oo.
Pangit.
ilan sa kanila ay pinagpahinga sa ilalim ng
<laughs> Joke.
<laughs>
mga puno.
Ayan, guys.
Mga iba isinugod sa local health unit.
Enjoy for watching.
Okay naman ang lahat, ang tatlumpung hinimatay.
Sana gagaling na po si Ma'am Rochelle.
Pero ang ganitong insidente ang patunay ng peligrong dala ng dangerous level.